Pagpalang tanghali po sa ating lahat. Yan, magluluto po ako ng sopas at sakto pong naulan. Gawa ng bagyo, malamig ngayon. Ginisa ko na yung sibuyas, bawang, at saka atsal, tapos yung manok, tapos pamintang crack, siyempre seasoning chicken cubes, at saka seasoning mix. Yan. Maya maya isunod ko naman yung elbow na noodles. Yan. Yan, nilagay ko na yung noodles. Tapos, pagkatapos nito, medyo malambot na, ilagay ko na yung carrots at saka repolyo. Ayaw kasi ni Bunso na may, ano, tawag ito, Baguio beans. Pagsopas ang gagawin ko, yan. Tapos, maliliit na elbow lang din gusto niya. Ayaw na malalaki. Tapos, yung gatas na ibap. Yan. Alaska ibap. Yan, maliit lang siya. Uh, good for in five person tong niluto ko. Yan. Yan mga bro, mga sis. Ilalagay ko na ngayon ang hotdog. Bago ang carrots at saka repolyo. Tapos yung ibap na gatas. Templado na eh. Tama na ang lasa nito. Lalagyan ko na lang to ng ibap na gatas. Yan. <clears throat> Yummy na. So, ilalagay natin ang carrots. Carrots, isusunod natin ang repolyo. Yan, o, diba? Masarap to. Sa malamig na panahon, bagay ang sopas. Ang pamilya, ano lang. Ang merienda.
Almusal. Yan. Carrots. Tsaka chicken na halagang one hundred twenty. Bago ilagay natin ang repolyo. Kasi pangit pag ano na yung ibang gulay. Ayaw ko, ayaw ng anak ko na bunso na laborat yung uh, gulay. Gusto parang half cook lang ang dating. Yan. Takpan natin. Yan, tinanggal ko na ang takip. Lalagyan na natin ito ngayon. Yan. Para malasa. Haluin. Yan na. Sopas na, yummy na. Pag kumulo na siya uli, hmm, di ba marami? Hmm. Yan. Shout out po pala, lalong-lalo na sa'yo, Lifestyle Sweet Mali at saka si Igsoong Elvira Sungla, sa lagi niyong pinapalipad sa akin at super chat. Maraming maraming salamat. Shout out po sa lahat ng aking subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo at may bagyo. Bye-bye!